Sa South Cotabato Provincial Hospital, hindi lamang gamot at gamutan ang susi sa paggaling ng mga pasyente, kundi pati ang tamang nutrisyon at malasakit sa bawat pagkaing inihahain. Narito ang report.
Patuloy ang Nutrition and Dietetic Service ng South Cotabato Provincial Hospital sa pagbibigay ng ligtas, masustansya at dekalidad na pagkain para sa lahat ng pasyente na naka-admit sa ospital. Binigyang diin ni Josephine Perdido, Nutritionist Dietitian two ng ospital, na ang tamang nutrisyon ay mahalagang bahagi ng paggaling ng bawat pasyente. Upang masiguro ang kaligtasan ng pagkain, ipinatutupad ng S C P H Nutrition Team ang taunang medical check-up ng mga staff, mahigpit na food safety protocols, regular na inspeksyon at asset planning upang mapanatiling malinis at ligtas ang serbisyo. Lahat ng supply ng pagkain anila ay dumaraan sa mahigpit na bidding at screening upang matiyak na ligtas at dekalidad ang mga sangkap. Ayon pa kay Perdido, isinasagawa rin ang individualized meal planning batay sa rekomendasyon ng mga doktor kabilang ang one thousand five hundred calorie diets, special supplementation at nutrition counseling. Nagpasalamat din si Perdido kay South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Junior sa kanyang walang sawang suporta sa pagpapabuti ng serbisyong pangkalusugan sa lalawigan. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.